Sa bawat lugar sa Pilipinas ay mayroon tayong kinikilalang mga bayani. Gaya ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal mula sa Calamba, Laguna, si Andres Bonifacio ng Tondo, Manila,
Apolinario Mabini ng Tanauan, Batangas,
Gregorio del Pilar ng Bulacan, at Francisco Dagohoy ng Bohol at marami pang iba. Pero sa probinsya ng Masbate ay may nag-iisang kinikilala. At ang bayaning ito ay sinasabing nakipaglaban sa mga Kastila para sa kalayaan ng probinsya ng Masbate. At ayon sa mga artikulo at kwento-kwento, ang taong ito ay hindi basta-basta natatalo sa mga labanan dahil ito ay may anting-anting. Tara, samahan niyo ako at kilalanin natin ang tinaguriang Bayani ng Masbate.
Mahigit 100 taon nang nakalipas mula noong nagkaroon tayo ng pambansang rebolusyon laban sa mga dayuhang Kastila. Halos kasabay din ng panahong iyan ay ang pamamayagpag ng tinaguriang Bayani ng Masbate, ang lider ng grupong Pulahanes, siyang nakipaglaban at tinalong mga Kastila sa probinsya ng Masbate. Walang iba kundi si Pedro Kipte. Pero ang tanong, kilala pa kaya siya ng makabagong henerasyon? May ideya kaya ang mga Masbateño sa kasalukuyang panahon?
Any idea kung sino si Pedro Kipte?
Pedro Kipte po. <laughs> I have no idea who he is.
Pagkakilala ko sa kanya, isa siya, parang siya isang general.
Familiar lang po, ginabanggit lang po siya sa na ako mga parents. Kung ana siya kanang naghimog makasaysayan diri sa Masbate.
Kilala mo si Pedro Kipte?
Dili.
Wala gayan? Wala. Kaila kang Pedro Kipte? Wala. Ikaw, kaila kang Pedro Kipte? Wala. Pedro Kipte? Wala. Wala ka na ila na Pedro Kipte. May kilala ka na bayani san Masbate?
Wala po.
Wala ka kilala. Si Pedro Kipte kilala mo?
Dili po.
Kilala si ano, si Pedro Kipte?
Dili po.
Ikaw, madam?
Dili po.
Hindi kagaya ni na Dr. Jose Rizal, Andres Bonifacio, Juan Luna at iba pang mga tinaguriang bayani ng bansa na laging nasa mga libro ng kasaysayan. Ngunit si Pedro Kipte ng Masbate ay tila unti-unti nang nakakalimutan. Sa aking pananaliksik ay pinuntahan natin ang mga lugar na nakaugnay sa pangalan ni Pedro Kipte. Pero sino at ano nga ba talaga ang role ni Pedro Kipte sa probinsya ng Masbate?
Nandito tayo ngayon guys sa Barangay Tangke, dito sa bayan ng PUV Corpus. So sinadya natin ang lugar na ito para alamin at kilalanin ang mga possible descendants ni Pedro Kipte.
Sa bahaging ito pa lang ng Barangay Tangke ay marami nang nakatirang Kipte.
Ini mga Kipte na ini dito.
Oh, dito sa taas.
Kipte man.
Kipte.
Ah, may ini. Ini Kipte man ini.
Oh, Kipte na.
Amo. At isa nga sa nahanap ko dito ay ang possible na descendants ni Pedro Kipte. At ito, sa gilid ko, is possible na naging tirahan nila Pedro Kipte.
Pero ang partikular na bahay na ito ang sinasabing tirahan ni Pedro Kipte. Bagamat hindi na ito ang orihinal na itsura ng bahay, pero sa lupang ito mismo, dito sinasabing dito nanirahan si Pedro Kipte at ang kanyang pamilya. Dito ay nakilala natin ang mga residente na may mga apelyidong Kipte. At dito nga ay nakilala natin sila na mga apo na ng pamangkin ni Pedro Kipte. Sila ang mga descendants ni Angel, ang kapatid ni Pedro Kipte. Dito ay sinalaysay nila ang pagkakakilala kay Pedro Kipte na base sa kwento ng pamangkin ni Pedro Kipte na si Eutropio Kipte.
Ini si Lolo Inocencio Kipte. Ini ang iya anak. Ang ini nga baol, amo ini ang ginhatag niya kan Papa Tropio na baol. Amo ini yan mga anak ni Lolo Inocencio tanan, Mr. and Mrs. Kipte.
Kami dito na sa manghod ni Pedro Kipte. Ang pinakaputo nila si Angel Kipte. Si Angel Kipte nakaasawa, nakaanak kang Inocencio Kipte. Nakaanak naman si Inocencio, si Eutropio, Silvestra, walo na sila magmanghod. Ako naman, natao naman sa Inforno na po, pero may dugo nga Kipte.
Muning akong amahan si Eutropio Dilao Kipte. Kay akong papa na to, si istorya taga kuan kuno sila, taga Tuburan Cebu sila. Adto hinbalhin na sa diri sa Masbate para madali na magpuyo. Kuan ko ni kining sa panahon ng Kastila. Kuan mo ni sila, siya ay pinaka labaw-labaw nila. Kumbaga sa ano, mga leader siya sa ano, mga kontra sa mga dayuhan.
Nakilala ko si Pedro Kipte through sa akong mga tiyo, magurang ni Mama. Si Eutropio Dilao Kipte, magurang na siya ni Mama, pinakamagurang sa lalaki. Si Pedro Kipte, base sa istorya sa akong uyuan, usa to siya ka gerilya gikan sa Tuburan, Cebu.
Nag-migrate dinhi sa Tangke bilang mangisda. Unya niya ang panahon na dinhi na mga Kastila. So siya ang nakig-atubang sa mga Kastila sa kumbate. Niya kay siya dili man musugot nga daog-daogon ang Masbateño dinhi sa south sa Masbate. Siya ang nakilaban, siya ang nakiaway. So sa iyang pakiaway, daghan na siyang mga membro nga intra sa pulahan. Pulahan kan sila. Naging pulahan kay nagapudong og pula nga panyo. So dili siya mamutang kung may mga Kastila na naghimo namang kasamok sa portion sa Masbate, kaya ginangadto niya. Kaya dinha sa Cataingan, diha sa Malubago, the oldest barangay of Cataingan, Malubago at the time, nakana siya kay ang gahit na anak kuno ang mga Kastila. Umusulong naman ang mga Kastila. Magingan na niya, gigahitan na niya nga dili magtabok ang mga Kastila. Kay kung matabok, ubuson niya patay.
Pero bakit nga ba sila nag-migrate sa Masbate?
So far, ang ako nahibaw na nga nung nag-migrate sa Masbate kay ang Masbate at the time, maayo pa sa panguma, maayo pa sa fishing ground, sa fishing livelihood. Kaya nakabot sila dinhi, gikan sa Tuburan, Cebu, dili kay pambot, kung may pambot, bilos lang, layag-layag lang.
Ayon sa mga artikulo at mga kwento tungkol kay Pedro Kipte, ay meron daw itong anting-anting na siyang sinang-ayunan naman ng kanyang mga descendants.
Oh, tinuod na may anting-anting si Lolo Pedro kay subay sa akong apuan na si Papa Tropio. Kay ang dagat ginalakaw niya.
Ang istorya sa kang Kipte, parte sa amulet, siguro magbuntag ta. Tungod kay ako, kadabuan sa akong pag istorya, mga tiguang gayud. Base sa mga tiguang dito sa POP Corpus, sa Salvacion, pinakagurang ito siya tanan sa akong pagmata og buot, si Pablo Montecalvo, nag-istorya sa ako nga kaila nila si Pedro Kipte kay kanang dakpon sa mga Kastila, ibalas kanyon, pagtugpa, tuara man sa udlot sa saging, kardaba, di mapiko. Nga hangtod, nga nadakpan siya otro, gisakay sa barko sa bilos na ba ito, bilos pa na. Labay laod, padung sa Leyte. Dito sa tunga-tunga sa laod sa Leyte ug sa Masbate, dito gitambog, labay. Pagdunggo dito sa Kastila, adto na nagsugat na si Pedro Kipte. Natangkas ng gapos.
Maging ang kapatid nga raw ni Pedro Kipte na si Angel ay posibleng meron ding anting-anting.
Unya kada si Tatay Angel, Tatay Angel man ang tawag nila sa manghod ni Pedro, lolo mo to'y tunay nga lolo nila ni Tio Tropio, Tatay Angel. Bikan sa kawayan, mudago sa kasako nga bugas humay, dad-on nga ni, way pahuway, usa ka oras lang tunga. Samantalang karon may sakyan pa ita. Dili makaya og 3 oras ikas kawayan pa ganis tangki. Nya di pag ito mo pahuway si Tatay Angel sa paglupasan og usa ka sako nga humay. Ngayang pakaon siyang mga apo o iyang mga pagumangkon dili sa tangki dini di kini dapita kini mo ni istara nila.
Samantala, ipinakita naman sa akin ni Evangeline Kipte ang maaaring isa sa mga anting-anting o proteksyon ni Pedro Kipte na talagang itinago pa sa baol ng kanyang Lolo Eutropio.
Ang kaning baol sa akong apuhan, naa siya diri gibutang nga panyo nga gibilin sad niya sa ako. Ang akong pagkaibaw ani sa panyo, di lang ko ka kuan ni ani kabasa kay di man ko kamao. Pero ang akong apuhan si Eutropio makaibaw siguro siya ani. Ano mo basa? Iyan ang gibilin sa ako. Gikan ini kang Lolo Inocencio Tabo-Tabo Kipte, ginhatag niya kang Eutropio Dilaw Kipte kag gipamana man sa akon ni Papa Tropio Kipte. Gipamana ni sa ako ni Papa kay tungod kay ako man ang iyang apo nga primero, kay ang iyang mga anak wala man siya babae, puro man laki, so sa ako niya gipamana. Ambot lang og nganong sa ako gipamana nga bilang apo.
Sa tingin mo, tay connected ina na panyo sa anting-anting Pedro Kipte?
Opo, connected to.
Samantala, idinulog naman natin ang panyong ito sa mga eksperto kung ano sa tingin nila ang panyong ito.
Ini po na klase sa panyo, ang tag-iya po sa ni mga Katipuneros, sina Andres Bonifacio, Emilio Aguinaldo. Ini gamit ninda ini sadto na mga panahon kay ini inda ini personal protection kung sa ina paglalakaton sa panguradlaw haling makato sinda sa kunain na ninda mga destino, ini dipinsa sa indalawas kay permi man ninda ginautuban ini. Everyday ginautuban nila. Ano ko sabi utob? Prayer, may prayer ini. Kag ginahaladan ninda ini para dumulot ang power. Ang gusto sabihon sa triangle ina, it means symbolize of God the Father Almighty. Amin na dida.
Samantala, sa tulong naman ng nakontak natin sa Department of Education sa Division of Masbate na si Sir Christopher Alvarez, ay naipakita natin at naitanong ang panyong ito sa isang historian from Bicol na si Sir Danny Heruna. Ang panyong nasa kay Evangeline ay dinideklara niyang isang agimat na ginamit ng mga kilusan kung saan nabibilang si Pedro Kipte. Isang patunay na ang hawak na ngayon ni Evangeline Kipte ay hindi lang basta ordinaryong panyo o isang agimat, kundi isang napaka-historical na agimat na ginamit noong panahon ni na Pedro Kipte. Samantala, ayon pa rin sa mga descendants ni Pedro Kipte, ay maging sa kamatayan nito ay may inihabilin pang hiling kung paano siya ilibing.
Nagtugon si Pedro Kipte diha sa Guiuan, kay diha naman ang Istar, the oldest capital of Masbate ang Guiuan kaniadto. Humayan ina. Nagtugon siya sa iyang mga igsuon, mga pamangkin na kung mamatay siya, ilubong siya tindog.
Basta ang iyang giingon sa akuha, sa gamay pa ko na paglubong, di ba sa ato higda. Pero sa iya tindog. Pero sa iyang gilubngan, nawala siya ingon sa Papa Tropio.
Pag ikatulo kadlaw, duawon siya. Murag si Jesucristo. Pag ikatulo kadlaw, giduaw, wa naman dito. Wa na dito ang patay.
Nay Guiuan ni dire. Ah, okay. Thank you, Nay. Taunan pa.
Samantala, sinubukan ko ring bumisita sa Barangay Guiuan para sa karagdagang impormasyon. At ayon sa mga residente, ay marami nga daw mga Kipte dito. Ngunit karamihan sa kanila ay nag-migrate na sa sentro ng Kawayan.
Ayun guys, narating na nga natin tong Barangay Guiuan. Itong Barangay Guiuan, ito yung sinasabing unang or kauna-unahang kapital ng Masbate Province, no? And dito nga daw sa barangay na to, dito nga sinabi nga nakatira din dati si Pedro Kipte. May mga natanong tayo dito ng mga residente. And sinabi nila na may mga Kipte nga dito. Pero most of them hindi na nila kilala si Pedro Kipte, no?
Kipte?
Oo.
Wala naman dire.
Wala na dire.
Tuwa na sa kuan.
Sa
Tuwa sa diri sa Kawayan, may naaman.
Kawayan na gina proper, no? Oo. Pero nakaila ka kang kuan niya, Pedro Kipte?
Diri sa Pedro?
Oh, Pedro Kipte.
May Pedro diri sa una.
Wala na Pedro Kipte. Pero daghan diri sa una nagpuyo mga Kipte.
Oh, si Ramon. Kipte.
Namalhin na sila sa Kawayan. Ah, okay.
At upang madagdagan pa ang ating impormasyon tungkol kay Pedro Kipte, ay tumungo na rin tayo sa bayan ng Uson sa Masbate upang sadyain ang isa pang descendant ni Pedro Kipte.
May mga graves rin dito or may mga Guys, tingnan niyo guys, ito yung pupunta natin, si Ma'am Army. So yung K, that is Kipte. So malapit na tayo sa pupunta natin. <laughs> Alright.
Siya si Army Kipte at dito ay napag-alaman natin na ang kanya ring pinagmulan ay sa linya ni Angel Kipte. Siya ay apo na ni Pasito Sr. na kapatid ni Inocencio Kipte, ang lolo ng mga nauna nating nakapanayam doon sa Barangay Tangke sa PUB Corpus. Samantala dito ay napag-alaman ko na meron pa siyang tiyahin na pwede pang makapagbigay ng karagdagang impormasyon. Siya si Erlinda Kipte Nueva, 85 taong gulang.
So si Lolo Pasing, anak ni Lolo Angel. Si Lolo Angel, igsuon ni Lolo Pedro. Mag-unsa man mo ni Lolo Tropio? First cousin?
Oo.
Oo daw.
Anak iyon ng kapatid ni Papa.
Ni Inocencio, anak
Inocencio.
Oo.
Oh, Lolo Inocencio.
Sa aming pag-uusap ay nabuksan muli ang kwento tungkol sa anting-anting ni Pedro Kipte. Nung aking ipinakita sa kanya ang panyong naipamana kay Evangeline Kipte, ay kinumpirma niyang minsan na rin siyang pinagmanahan ng mga ganitong klaseng panyo. Ito ay isa lamang patunay na ang lahat ng aking mga nakapanayam ay konektado lahat kay Pedro Kipte.
Nano ko rin ini nga panyo, may naaraman ka sa ni?
Ah, oo, may igwa nga ako. Meron na ako nung araw eh, nawala.
Oo.
Ah, okay.
Sa ako, igwa po ako.
Ah, po.
Atang ni Chi Ernie.
Sa Indagay linya, may mga <laughs> sabi na protection, protection sa una.
Igo ako.
Kaya
naghatag na sa akon si Chi Ernie na Kipte sa Palawan kay maaram man ito mamulong. Ida nagkatay-katay na ng mga kuan, tapos ito si Chi Ernie ginamuan ko no. Tapos matuod ba gid siguro. Si Lolo Pedro, naraman ko lang during sa giyera sa Masbate, inada na Villa Bayot, may tamak daw dida si Pedro Kipte ada sa bato. Mga ginasimba, sindihan kaya na every Friday. Ginamisahan ina. Ada sa Villa. An college pa ko sana, may nagsabi na ada daw da ang tamak ni Pedro Kipte sa bato.
Samantala kung meron mang mas detalyado na mga pagsasaliksik sa buhay ni Pedro Kipte, isinaata dyan ang makikita nating libro sa online, ang The Pulajanes of Masbate, Philippines, 1898 to 1905, na isinulat ng isang profesor ng Cavite State University na si Renato Pelorina. At base sa kanyang mga isinulat, nariyang na-mention niya ang Barangay Malubago sa bayan ng Cataingan bilang headquarters ng mga Pulajanes. Kaya minabuti ko na rin na bumisita sa munisipyo ng Cataingan at magbakasakali ng mga karagdagang impormasyon. Ngunit ayon sa kanila ay wala silang record tungkol kay Pedro Kipte.
At dito na rin mismo sa bayan ng Cataingan ay mayroong madadaanang Kipte Street. Sinubukan ko rin bumisita sa munisipyo ng PUV Corpus. At dito ay pinakita sa akin ni Sir King Jimena na meron silang taunang parangal sa mga descendants ni Pedro Kipte bilang pagkilala sa kanyang kabayanihan. At halos katulad din ng isinalaysay ng mga nauna nating nakapanayam, ay wala silang opisyal na record tungkol kay Pedro Kipte, maliban sa mga online articles. Ayon pa rin sa libro ni Sir Renato Pilorina, ay na-mention nila ang mga apelyidong Abilong at Bentor na pawang mga taga-barangay Mintak sa bayan ng Cataingan. Sila ang mga miyembro ng Pulahanes na kasama ni Pedro Kipte na nakipaglaban sa mga Espanyol sa barangay Malubago. Kaya sinubukan ko rin maghanap ng mga apelyidong Bentor at Abilong sa barangay Mintak. At hindi nga tayo nagkamali na marami pa rin sa mga residente dito ang may mga ganitong apelyido. At dito ay napag-alaman ko na ang ilan sa mga miyembro ng Pulahanes na kanilang kaapelyido ay kinumpirma nilang kamag-anak nila.
Kuan man to si Santiago Abilong, murag kuan man to sa akong papa. Nagtiyo siguro ito.
May igwa pa sa ano, Basilio Abilong.
Ah, si Basilio Abilong. Kuan na, patay man.
Patay na pod. Oo. Nang, maayong hapon. Bless you. Mangutana lang mi kung naa kay kaila nga Anacleto Bintor.
Dito.
Anacleto.
Anacleto. Wala.
Wala ka nakilala. Pero nakabantay ka sa grupo nga Pulahanes sa una?
Wala.
Wala na. Si Pedro Kipte na kailangan Pedro Kipte. Ah, wala sad. Bagan kilala lang didi sa lugar nyo is si Santiago Abilong.
Kay bagan ano ina san bagan amahan siguro sa papa ko niya or amahan pa san iya amahan.
Pero wala ka san idea kung ano nahimo ni Santiago Abilong dati.
May pa si mama aton ko ano kay si mama si Santiago Abilong naabutan gid niya.
Ah, sige, sige. Pwede na idea nay kung ano nahimo ni Santiago Abilong. About si
Para uma la, para ano daw la siya, para
Parauma. Pero ano na, isog ito na tao or ano? Matibay makipaglaban?
di ko siguro kay notice siya la nga medyo may abilidad, abilidad.
May abilidad.
Oo, pero kay di ko na ano kita kay wa naman sila.
Basilio Abilong wala.
Oo, nakabati na ko sino mga Basilio Abilong kay di dito sa Buena Vista, nagpapakadi ito didi sa amon, nakabisita di sa amon. Nagpakadto sa Ng Samar, balitaw, didto na siya nag-start.
Okay.
Pero pagdating sa koneksyon at pagkakakilala nila kay Pedro Kipte ay wala na rin silang maibahaging impormasyon. Pero kahit ganun pa man ay nagpapasalamat pa rin daw sila sa kagitingang ginawa ng kanilang mga ninuno na naging miyembro ng Pulahanes para sa pakikipaglaban para sa kalayaan ng Masbate. Tumungo na rin ako sa library ng Provincial Capitol ng Masbate upang maghanap pa ng mga records nila tungkol kay Pedro Kipte. At dito ipinakita sa akin ng kawani ng library ang librong isinulat ng dating Assistant Division Superintendent ng Department of Education sa Masbate na si Sir Orlando A. Almario. Sa pahinang 35 hanggang 36 ng kanyang libro ay naisalaysay niya ang buod ng kabayanihang ginawa ni Pedro Kipte. At dito ko na rin nalaman na ang Kipte Street sa bayan ng Cataingan ay ginawa bilang pagkilala sa kabayanihan ni Pedro Kipte. At para mas maging detalyado pa ang aking pagsasaliksik, ay nakausap natin at nakapanayam si Sir Renato Pelorina through video call. Dito niya ikinuwento sa akin ang pagkakakilala niya kay Pedro Kipte base sa kanyang pagsasaliksik. At sa katunayan nga, dito ko nalaman kung bakit sa lahat ng mga nahanap kong mga descendants ay puro apo na ni Angel Kipte. Yan ay sa kadahilanang wala palang naging successor si Pedro Kipte. Ayon sa kay Sir Renato Pelorina, merong naging anak si Pedro Kipte sa pangalawang asawa nito na si Maria Santa Rosa na taga Barangay Puro sa bayan ng Placer, Masbate. Ngunit sa kasamaang palad, ang anak nila ay maaga palang namatay. Galing sa Tuburan, Cebu, ay unang nag-migrate ang magkapatid patungong Barangay Giyong sa bayan ng Kawayan hanggang sa lumipat sila sa Barangay Tangke sa PUV Corpus. Ayon sa kanya, naging banyag ang pagkakakilala kay Pedro Kipte na may anting-anting dahil ito raw ay isang albularyo at mahusay din sa eskrima at wrestling. Sinabi rin na dahil sa kanyang anting-anting ay hindi ito tinatablan ng bala, kaya naman tinawag siyang gamhanan o makapangyarihan ng kanyang mga tagasunod. Dahilan para makapag-akit siya ng marami pang miyembro ng Pulahanes. Ang isinagawang estratehiya ni Pedro Kipte ay ang paunti-unting pag-atake sa mga area ng mga Espanyol mula sa south part ng Masbate, simula sa Tangke PUV Corpus papuntang north part ng Masbate.
At upang mas mapalakas pa ang kanilang samahan, ay nagtayo pa nga ito ng mga kampo sa bawat parte ng Masbate gaya ng sa Malubago sa Cataingan, Uson at maging sa Mugo. At ang pinakatumatak na labanan nila ay nang magpadala na ng grupo ng mga tersyo polisya o mga pwersa ng mga pulisya, si Gobernador Don Luis Cubero y Rojas, upang sugpuin ang grupo ni Pedro Kipte sa Malubago. Pero bago pa man sila makarating sa Malubago, sa sitio Gahit pa lang, ay inambush na sila ng grupo ni Pedro Kipte at tuluyang tinalo ang grupo ng mga Espanyol. Matapos ang kanilang tagumpay sa Malubago, ay mas naging kilala ang grupong Pulahanes at nadagdagan pa ang kanilang hanay. At tuluyang umabante hanggang Marintoc at hanggang tuluyan ng lusubin ang kabisera ng Masbate at muling napagtagumpayan na talunin ang hukbo ng mga Espanyol noong August 19, 1898. Ang pangyayaring ito ang itinuturing na Spanish Exodus sa Kabikulan dahil sa tagumpay ng mga Pulahan, ang Masbate ang naging unang probinsya sa rehiyon ng Bicol na napalaya mula sa mga Espanyol. At nung dumating na ang mga rebolusyonario na ipinadala ni Emilio Aguinaldo sa pamumuno ni Mariano Riego de Dios upang labanan sana ang mga Espanyol, ay huli na at opisyal ng malayang Masbate dahil kay Pedro Kipte at ng grupo niyang Pulahanes. Pero kung ang buong inakala nila na susuportahan sila ng grupo ng mga rebolusyonario, ay siya palang dahilan upang mabuwag ang grupo nilang Pulahanes. Dinisarmahan sila at pinabalik na sa kanilang mga lugar dahil sila daw ay lubhang mapanganib na mga grupo. Sa huli, ay payapa na lang siyang namuhay pabalik sa kanyang may bahay na si Maria Santa Rosa sa Placer, Masbate. At hindi na siya kailanman nakialam pa sa labanan ng mga Pilipino laban sa iba pang mga dayuhan gaya ng mga Amerikano. Sa pag-usbong ng makabagong henerasyon, maaaring unti-unti na nating makalimutan ang pambihirang kasaysayan na ginawa ng ating mga ninuno na kabayanihan upang ipaglaban ang ating kalayaan laban sa mga dayuhan. Gaya ng sinabing mensahe na gustong ipaabot ni Sir Renato Pelorina, naway magsilbi itong inspirasyon sa ating lahat na matuto tayong ipaglaban hindi lang sa kalayaan laban sa mga dayuhan, kundi maging ang ating karapatan bilang isang Pilipino laban sa kahit anumang katiwaliang nangyayari sa ating mahal na bayang sinilangan.